So, nandito tayo sa dining area. Ayan ang brother ko at ang aking uh, pamangkin. Ayan. At ito naman yung mga mala-artistahin kong pamangkin na si Clovin, oh, Bless, Kiss. <laughs> Basta sa akin, no matter what happened, uh, andyan lang ang family. Um, sinasabi ko na kahit minsan mag-bonding kami once in a while para uh, na-update namin yung isa't isa. Lalo na kasi nung maliit kami, magkakasama kami lumaki. So, para ma maging intact yung family, nandun pa rin yung closeness. Mm-mm. Si Mina naman, uh, may sakit siya, kaya hindi, na, hindi siya nakasama. Alam niyo na si Mina yung aking special child na kapatid. Okay, nagtataka kayo, meron pa akong minimension. Alam niyo na kung bakit. Oo, basta kami lang yon. <laughs> Parang kilala na lang kami as magkapatid, pero I don't feel the same anymore na iba yata ang nararamdaman pag nasugatan ka ng husto. Eh, hindi pa nag-heal. So, kahit i-merthiolate ko, <laughs> wala, kahit i-band-aid ko, andyan pa rin. So, uh, bahala na si Lord. Bilang panganay, syempre, ginagampanan ko pa rin ang responsibility bilang ate uh, sa mga nakababata akong kapatid. Kahit may mga asawa na sila, uh, nandyan pa rin ako for them. Kahit nagkakaroon ng samaan ng loob, pero yun ang role ng ate. So, kailangan uh, ganyan ako, ako ang tumayong parang magulang. Dahil kasi um, yung parents ko hindi na naman din ganun kabata. And mga pasaway na yung mga kapatid ko. Minsan, ako rin pasaway. Matigas ang ulo. Pero uh, nakikinig naman din ako. Minsan, nangangatwiran lang din. Ano, ito, gusto nyo?
Mabait siya, saka love niya kami. Good naman siya. Tapos, ano, lagi niya kami binibigyan ng chocolates.
Dapat doon kayo humarap. Doon, oh.
Lately I got this feeling, I don't know what's the meaning, but
Kumakakending, oh.
and it's over you. All I want is to be home with you.
Para kang laging nananalo sa raffle. <laughs> Ganun ang feeling kasi iba yung nakikita mo yung ngiti, kahit makukulit yung mga bata, iba yung nakikita mong happiness uh, pag uh, nakikita mo silang masaya at uh, nag-e-enjoy sa ginagawa nila.
Yan ang next Ara Mina. <laughs>
Almost every, you know, every week, pag hindi busy, pag pupunta kami dito. Kasi gusto, gusto niya yung mga pamangkin namin, yung anak na, anak, anak ko, yung anak ng kapatid ko. Ganun. Naaliw siya sa mga bata eh. Um, ate, thank you sa lahat, sa mga natulong mo sa amin. Sana tuloy-tuloy pa rin yung mga project mo. Saka maging humble pa rin. Uh, sana mag, ano, magkaasawa at magkaanak ka na rin.
Let's make some history tonight.
Oh. Mamaya may lifting-lifting pa yan.
Inside is
Hindi ko tinuruan niya mga yan, ha?
Right now, still be home with you.
Ayan. Yay! Papakita ko sa, sa inyo kung paano ako mag-bake. Gagawin natin yung medyo sikat na um, talagang pinag-uusapan na red velvet cupcake. So, simulan na natin. Okay. Siyempre, sa tulong ng aking mixer. Ayan. Tapos, lalagay natin yung unsalted butter. Dapat unsalted butter. Ayan. Sugar. Imimix muna natin yung butter at saka sugar. Kailangan uh, mag-mix siya ng husto. Ang ginagawa ko dito, hindi ko binubuhos isa-isa. Imimix ko siya. Ayan. Okay. Kaya siya tinawag na red velvet. Tapos ngayon, ilalagay na natin yung flour na may cocoa na nakahalo na dito, na sifted siya. Ang maganda lang sa walang bake shop o walang pwesto, pwede kang magtumanggi. So, yun yung made to order, sa bahay ko lang ginagawa. Hindi ko pa natitikman ng red velvet. Hindi ko alam kung ano yung red velvet. Then sinabi ng sister-in-law ko, um, ate, mag-try ka gumawa ng red velvet cupcake. So, tinry ko, medyo maraming palpak. Tapos, sabi niya, nung na medyo na perfect ko na, gawa mo naman yung pamangkin mo sa binyag niya. So, gumawa ako ng red velvet cupcakes. Then, yung mga guests na gustuhan nila kung ano, saan daw pwedeng umorder. So, doon ko naisip na, oh, so pwede pala. Eh, di mag-try tayo na, sige, tatanggap ako ng order. So, iyon, nagtuloy-tuloy na. Nag-start yung July. July twenty-one. Ayun, last year. Diba, serious ako habang nagbe-bake? Parang lumalabas yung creativity mo dun sa pagbibake. Binibake ko red velvet cupcakes, green tea cupcakes, nakagawa na rin ng malunggay cupcakes, um, coconut macaroons, uh, brownies, banana crunch muffin, um, ano pa ba, mga chocolate cake with kung ano-ano mga toppings. Okay.
Nung fourteen years old ako, bago ako mag-artista, nagbe-bake na ako ng macarons, um, brownies, ganun. Um, to be honest, matagal ko nang gusto mag-aral magluto. Nung nag-culinary ako at nag-pastry class, parang bumalik yung passion ko sa pagbe-bake. And I'm so happy na magkaroon din ako ng cooking show online. Global ang reach natin.
The future is here.
Uh, may mga kasabay po akong mga chef dyan na um, may kanya-kanya rin silang ano, uh, cooking show. Pero itong cooking show ko kakaiba. Um, ang title ng ano ko is In the Mood for Food with Ara. Natutuwa ako kasi hindi ko pa naman talaga masasabing full-time or matatawag kong chef na chef na talaga ako kasi um, hindi naman pa ako naka-take ng full course, but tinrust nila ako na bigyan ng isang cooking show. Ayan. Finish na ang ating cupcakes. Ready na siya for pick up. Itong uh, one dozen. Tapos, lalagyan natin siya ng sticker ko. Ayan, diba? May paganto-ganto pa ako, eh, no? <laughs> Hazelberry. So, I think ready na siya. Ayan. Pwede dito, pwede dyan. Pero gusto ko dito sa gitna. Okay. Ready na for pick up.